Nasa ating linya, Weng, ang founding president ng International Development and Security Cooperation at professor ng UP Diliman, University of the Philippines Diliman, Dr. Chester Cabalza. Dr. Chester, kamusta ka na? Magandang umaga po sa inyo, Orly and Weng, sa Radyo na TV pa.
Good morning po.
Good morning po, sir.
Orly and Ma'am Weng, maraming salamat muli sa pag-imbita sa akin sa inyong programa.
Aha, hindi ho kasi namin mapalampas ni Weng simula pa kahapon. <laughs> Unang-una yung paglutang nung sinasabing press release ng China
Mm.
Ah, oo.
na andito kami sa Sandy Cay. Oo, at malamang lalagyan naman namin yun ng buhangin. Pero chinek ng Philippine Navy, kabuti ang palad, wala naman doon.
Walang tao doon. Ni walang anumang liter doon ng China.
Pero ang nakakapagtaka lang, nakakapangamba, yung reaksyon na ating narinig sa social media.
Mm.
Mukhang parang ang basa ng iba tuloy dito, Dr. Chester, eh, bahagi ito ng natuklasang troll na sa ganung mga balita, ni hindi nga po na sa China naririnig natin eh.
Mm.
Oo.
Galing sa sinasabing mga troll nila ng mga Pilipino, binabanatan ng Coast Guard at Navy na kapabayaan. Sabi ko, simpleng ano to simpleng narrative ng China ang kanilang style dito, Doc Chester.
Yes, nakita natin na talagang umiigting yung cognitive warfare na sinasabi natin. Part ito kasi ng mga propaganda, no? At makikita natin na na malakas talaga yung pagtingin ng China na sina-challenge nila ang Pilipinas ngayon, lalong-lalo na meron tayong Balikatan exercises, no?
Mm-hmm.
Yung full battle exercises natin, kasama kasi diyan yung cyber. At of course, no, yung napakahalaga nung bakit nila ginagawa ito doon sa Sandy Cay, no? Napakalapit kasi ito doon sa Thitu Island o yung Pag-asa Island.
Mm.
Pag-asa, oo.
Yes.
Kung saan nandoon yung pinakamalaking island claim natin at may community po tayo doon, no? So in a way, nagga-gaslight sila. They're trying to challenge us and confuse us kasi dalawa yung big events kasi ngayon eh, yung Balikatan exercises at the same time yung midterm elections, no? So yun yung reason kung bakit in a way ginugulo tayo ngayon para malito yung mga Pilipino, and at the same time ang ginagamit din kasi nila mga kapwa Pilipino natin na hindi sana mapalakas talaga natin yung nasyonalismo natin, no? Yung naniniwala tayo sa isang grand narrative natin na kahit
Mm-hmm. Yun ang mas nakakainis, Doc Chester.
Yeah, yes.
Yun yung tugon ng mga kababayan, yung iba, mga kilala pa nga natin.
Mm.
Mm.
Sabi ko, anong klaseng mentalidad naman itong mga... Eh, hindi kaya parang mas maganda mag-focus na talaga tayo doon once and for all. Bago natin, huwag nating tigilan yung pagpapalakas sa ating ugnayan para sa ating pinaglalaban sa West Philippine Sea. Pero ngayon eh, siguro sabay na natin yung pagtuntun dito sa mga sinasabing ginagamit na ito ng mga troll farm ng China.
O kailangan makasuhan yung mga yun, no?
At kasuhan.
Oo.
Yes.
Yeah, dapat po mabigyan natin ng sample, no, kasi ang nakatutok lang tayo before dun sa mga Chinese nationals na tinitingnan natin mga espiya, no. Sana yung meron ding ano, kumbaga reprimand, no, or disciplinary action tayong gagawin doon sa mga Pilipino rin, no, na maari kasi silang ano eh nasisilaw dahil may mga ipinapangako sa kanila yung China, baka ganun yung sitwasyon, no.
Mhm.
So mas lawakan natin yung isip natin bakit nagkakaganon. Dapat kumbaga, sorry for the term, yung ma-indoctrinate talaga tayo dun sa naratibo natin at dapat nandoon yung pagmamahal at ipinaglalaban talaga natin yung ating mga isla at teritoryo, lalong-lalo na dun sa West Philippine Sea.
Ang number one na narrative dyan, pag pumalag tayo, may mga hinarang ng mga mangingisda, barko ng Navy at China. Pag pumalag tayo, ang kanilang unang-unang gagawing naratibo, kayo naman, palibasa, pro-America kayo eh. <laughs> Pro-US kayo eh. Para wag kang papalag.
Yeah.
Pag pumalag ka, maka-Amerika ka.
Tama po yun, tama.
Parang ganun kagad eh, no?
Oo. Tama po kayo doon. Kaya napaka-importante na ang naratibo natin lagi ay pro-Philippines, no? Kaya nga ngayon, may sinulat po akong libro na Self-Reliant Defense Posture dahil may lumabas po na batas na ganyan. Kasunod na dito yung military modernization natin, yung territorial defense na ginagawa ng ating armed forces ngayon para tayo mag-rely tayo sa sarili nating kakayahan. Kasi itong mga malalaking bansa, katulad lamang ng Estados Unidos, at saka yung mga dumadami pa mga bansa na naniniwala sa atin, eh suporta lamang po sila.
Mhm.
Ang makakasagot sa totoong problema natin ay tayo rin po, no? So, kinakailangan sa pagdating sa ganito, makikita yung leadership command natin, yung nagkakaisa tayo, yung national cohesion. Importante po yun, no? Dahil ngayon sa panahon na ngayon na lahat eh disinformation at of course, no, meron pang ginagawa yung mga malakas yung ating kapitbahay pagdating sa depensa niya at sa kanyang troll farms, eh kinakailangan talaga na nagkakaisa tayo at nagre-rely din tayo sa sarili nating kakayanan po.
Dr. Cabalza, di ba nandito na tayo sa advent ng makabagong laban, sabi mo nga kanina, cognitive warfare ito.
Yes, ma'am. Mm.
Nandun na tayo sa mga keyboard warrior ang kalaban natin, hindi ba? At ang masama, nakakasama ng loob, kapwa natin Pilipino ang nagpapabayad para sirain, i-undermine ang interes ng Estado.
Yes. Mm-mm.
Ito bang matuturing na natin makabagong forma ng treason?
Mm-mm, mm-mm.
Maaari kasi pero maging maingat din tayo dahil nakita naman natin na sa kasaysayan ng ating kasandaluhan, kapag ang mga Pilipino din ay pinayuhan mong lumaban para sa bayan, talagang lalaban naman po sila.
Mm.
Mataas po yung tsansa na talagang nakikilaban at nakikibaka at ipinagtatanggol naman yung ating bansa.
Mm, mm. Mhm.
Eh, pero sa ganitong panahon nga po, tama po yung sinasabi ninyo, yung keyboard warrior. Kaya nga ina-advocate ko sa Armed Forces, sa Coast Guard at saka sa police natin na damihan pa yung cyber
Mhm.
Yun.
warriors natin, no?
Yes.
Oo.
Dahil nga nag-iba na ang domain, multi-domain na po kasi yung labanan ngayon, hindi na lamang yung traditional or yung kinetic na sinasabi nila na nandyan yung traditional na land, air, maritime.
Hmm. Hmm.
Eh ngayon meron ka ng space at saka cyberspace. Kaya nagbago po, no?
At
Kinakailangan magtuon pansin tayo doon sa ano, lalong-lalo na doon sa ginagawa nating self-reliant defense posture.
Hmm.
Sinasabi nila, kaya ba natin yan? May pera ba tayo dyan? Eh, matatalo naman tayo sa mga ibang invention at inobasyon ng mga ano. Ang sinasabi ko po doon sa sinulat ko, eh gamitin natin po yung cyberspace.
Mhm.
Unang-una, low, ano yan, kumbaga yung puhunan natin diyan, yung investment natin diyan, hindi kasing taas kapag bumili ka ng mga mas malalaking barko at ano, mga eroplano, no.
Low maintenance.
Eh dito, i-train mo lang yung mga yeah, low maintenance, no.
Oo.
Pero yung gains niya mataas. Unang-una, hindi tayo nagkukulang ng mga cyber specialist ng cyber pool kasi meron naman tayong mga STEM doon sa senior high school, may ICT, magagaling yung mga ICT nating mga college students, no?
Mhm.
So we have to train them in such a way na mag-align sila doon sa strategy and of course doon sa foreign policy ng ating bansa, lalong-lalo na pagdating dito sa West Philippine Sea, no? Because of course, no, eh kung tayo lahat, halimbawa na lamang, eh, yung Estonia, napakaliit na bansa yan sa Europa. Pero sila yung sentro ng NATO pagdating sa cybersecurity, no?
Mhm.
Lahat ng information, meron silang of course, no, yung fact-checking. Dapat meron din tayong ganun dito sa Pilipinas, no, na sinasabi natin kung ang Pilipinas ay mag-lead dito sa Southeast Asia pagdating sa ganyan, sa cybersecurity or cyberspace, magkakaroon tayo ng deterrence.
Mhm.
Matatakot din yung mga iba dahil lahat tayong Pilipino, aware tayo sa nangyayari, alam natin yung katotohanan, nagpa-fact-checking tayo palagi, and at the same time, hindi tayo maloloko ng mga malalaking bansa na kapitbahay natin.
Mhm. Hindi, tsaka And Dr. Cabalza, siguro the best way to counteract itong mga ganitong klase ng mapanirang mga ano ba, nakikipagkontrata sa ibang bansa para sirain ang ating interes, Ay kasuhan sila, hindi ba?
Yes, ma'am.
Panagutin sila sa batas. But on the other hand, pwede po kasi nilang sabihin na parte yan ng freedom of speech ko eh.
Tama.
Kahit at the back of, sa talikuran, the back, behind us, eh na tumatanggap sila ng bayad.
Tama po, tama po. No, marami na rin naman tayong batas doon sa cyber security natin, no, yung data privacy, yung freedom of information. But at the same time, kinakailangan pa rin may mga batas tayo kasi ang batas may mga limitations din naman yan na, at may parusa rin kapag na-over natin na in-exercise naman siya. So in other words, may limitations po siya, no? But at the same time, ang ating pinupunto rin dito ay sana lawakan pa rin natin, no? Kasi pwede po yung sinasabi ninyo, yung espionage law natin panahon pa ng ano yan, after Second World War.
Commonwealth.
So napaka-old na po
Lumang-luma na yan.
Oo.
at obsolete.
O saka ano lang yan eh, pag may gera lang yan eh.
Yeah, Commonwealth law pa yan po, no?
Hindi kasama dyan yung nangyayari tulad ngayon.
Doon lang sa gagana.
No?
Totoo yan.
Tama po, tama po. Oo.
So kailangan kumilos ang Kongreso dito.
Yeah, yung binanggit niyo rin po kanina, yung tama ma'am, yung binanggit niyo rin kaninang treason, panahon pa ng ano po yan, ng mga Hapon, no? So kinakailangan po baguhin natin na dahil nagbago na po, nasa tinatawag po natin nasa 5.0 na tayo in the fifth industrial revolution, cognitive warfare, kung saan ang pinakamalakas ngayon, actually sinasabi na nga natin, we are at war in cyberspace right now.
Okay, so ito lang ang...
Totoo po yun dahil, Yes ma'am.
Go ahead, sir. Ito kasi ang dilemma natin, Dr. Cabalza, katulad ng isa, di ba sinasabi ng gobyerno, merong nagpapabayad na kumpanya para magkaroon ng troll army para siraan yung interest natin sa West Philippine Sea, di ba? Problema, baka sabihin ng kumpanya, legitimate business namin ito eh.
Tama po.
Pero where do we draw the line? Legitimate business ka, pero ang iyong negosyo ay para sirain ang sarili mong gobyerno.
Yeah. Eh, may police power po naman ng ating gobyerno. Pwede pong tignan yan yung SEC registration niya, mga business permits niya, nag-align ba yan sa national security policy natin? At the end of the day po, no, yung pinakamataas kasi dyan is yung concept natin ng national security. No? Ganyan din yung nagiging problema natin sa local government, lalong-lalo na election ngayon. Mabuti na lamang na yung West Philippine Sea, hindi na lang national issue, pati na rin yung local government, nagiging parte ng kanilang diskusyon na rin, lalong-lalo na yung may mga EDCA sites at yung talagang may mga Chinese infiltration sa kanilang bansa dahil nga, ay sa kanilang bayan dahil nga nag-i-invest ang mga ito sa kanilang mga bayan. So it's a question now of investments from them or yung national security ng ating bansa. No?
Totoo yun.
Napaka-importante na napag-uusapan po natin lahat ng mga ito.
Sana lang eh, wag yung mga ganyang kumpanya, wag matapat dun sa mga bansa na pag ganyan na pinagsasabi mo, halalatiguhin kita.
Oo. Sa atin kasi demokrasya tayo eh.
<laughs> Kunyari gagamitin mo pa yung karapatan para itaguyod ang iyong interest.
Masyado tayong malaya. So, correct. Oo.
Sa kapakanan naman ng iyong bayan mismo.
O yan.
Doc Chester, maraming maraming salamat po. At sa ulitin, sir.
Good morning, sir. Thank you.
Maraming salamat po. Maraming salamat po. Thank you.
Thank you.
Maraming salamat, Dr. Chester Cabalza, mga kapuso, Founding President, International Development and Security Corporation at Professor po ng UP Diliman, University of the Philippines, Diliman, ang inyo pong napakinggan.